What is up guys? So andito tayo sa Lucena. Pauwi muna tayo Marinduque. Ayan, sasakay tayo ng uh, Star Horse. Yung dala natin. Dala natin yung ating kabahayan. <laughs> Dala na natin yung kabahayan. Magaan lang naman to, kay kumot, damit lang naman. Tapos counting uh, hanger, mga ganun. Tabo, upuan. Sir Idol, anong oras alis yung Star Horse? Ah, okay. Thank you ah. Maya maya pa. Mga twelve thirty, sabi ni Bossing. Yan, yung crew ng Star Horse. Yo, dito na tayo sa loob guys. Ayan oh. <laughs> Let's go. Right, so dito na tayo sa Balanacan sa Marinduque. Woohoo! Shout out kay sir. Thank you. Full tank pa rin tayo. <laughs> Dito na tayo sa Marinduque, full tank pa rin tayo. Siguro one liter na yung nababawas. Ayan mga kababayan natin, uh, naghahakot ng mga bagahe, eh, mga ng pasahero. Ayan, yung uh, makikiting natin, uh, wala ba tayo na iwan? Let's go! Dito tayo sa Marinduque. Uh, woo! Salamat po sa safe na biyahe, Star Horse and uh, Montenegro. Hmm, ticket kasi niyan. Eh, hakot ko na yung bahay ko. <laughs> Hakot ko na yung bahay ko. Right. Let's go, let's go. Uh, maganda na yung pier dito sa Balanacan. Hindi tulad dati. Ah, sikip dun sa kabila. Yo, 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 yo. Dito na tayo sa highway.